Oh.
Ako nagpakabit.
Hello po. Ayan, mapagpalang araw po. Ayan, pasyal po tayo dito sa I Love JC Resort. Ayan, tingnan nyo po, napakaganda. Sa umpisa pa lang, sa bungad pa lang, napakaganda na. May kantin. May wifi na rin po dito, mga madam ko, mga sisi ko. May mabibili po kayo. Ayan, madam. Operating hours po niya ay 7 a.m. to 5 p.m. Pag night is 5 to 10 p.m. Entrance fee 30 pesos. Kids 20 pesos lang po. Ang cottage umbrella po ay 305 packs. Cottage ay 515 packs. Ayan, napakamura po mga madam ko. Ayan, may mga mabibili po kayo. At may libangan din pong, ang tawag nga dito? Pulpulan. Ayan. Video okay, meron din po. May wifi, hindi problema ang internet. Makakapag-upload kayo ng mga magagandang picture niyo, madam. Then, meron din po mabibiling pizza pag kayo gustong nagugutom. Ayan po. Mura lang po, 150, 160, 160, 175. So, ayan, napakasarap po mga madam. Ayan. Napakalinis po dito, madam. May basketballan pag gusto maglaro ng ating mga chikiting. Ayan po. Ayan, ang ganda. Ang ganda. Ayan, napakalinis po ng CR, madam. Only water dito, only water kahit kayo maligo pa. Ayan po, napakaganda po dito mga madam. Ayan. Wow, ang ganda ng umbrella. Ayan. Napakaganda po dito mga guys. Hindi po kayo mangingitim dahil meron siyang screen protector para kayo ay makapaglangoy. Ayan, only water po dyan, napakalinis. At napakaganda po dito. Wow! Ang ganda! Yan po, oh. Free flowing po yan, mga madam ko, mga sisi ko. Ayan. Ito po ang kanilang mga table, madam. Napakaganda. Pwede pong daas dito na ako. May nag-birthday pala, oh. Happy birthday. So, pwede dito pong gawin ang mga event nyo, madam. Napakalaki po kasi nito, mga madam ko. Ayan. May pangbata, may pangmatanda, madam. Ayan. I love JC po. Ayan. Wow, ang ganda. Sarap maligo. Ayan po mga madam. Sa gabi, napakaganda po nito. Magandang ilaw. Oh, wow. Free flowing po. Napakaganda. Ang linaw ng tubig mga madam ko. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo dito sa JC Resort. Dito lang po yan sa Pag-asa, madam. Malapit po. Punta ng Infinity, papuntang Infinity. May makikita lang pong signage sa labas. Makikita niyo po. So, pag kayo gusto magluto ng barbecue, ihaw-ihaw, available po dito mga madam ko. Ayan. So, napakaganda. Napakalinis. Kung ayaw niyo po sa swimming pool mga madam ko, ayan, punta tayo sa ilog mga madam. Dito po ang ilog.
Ayan. Puntahan natin ang ilog. Dahan-dahan lang, gracias. Ayan. Wow, ang ganda naman. Papuntang ilog. Wow. Napakasipag naman na may-ari nito. Napakaganda ng design. O yan. Dito pala makakapag muni-muni na tayo dito o, sa hagdan po ito, sa daan po ito. Oh, napakaganda oh. Oh, kahit sa irrigation lang, napakalinaw ng tubig. Ayan. Punta po tayong ilog. Napakaganda po ng daan. Hindi po kayo madudumihan, mga madam ko. Ayan. Gusto ng adventure? Punta po kayo dito. Pag sawa na sa swimming pool, sugbo naman po tayo sa ilog, mga madam. Ayan. Ang ganda. Wow. Ang ganda po dito. Ala, yayain ko pala sila Arthur mamaya dito. Mamayang gabi. Pagbalik namin, pupunta lang ako kay Aaron. Wow! Oh, ang ganda ng tubig po. Diyos ko po naman. Hindi na kayo lugi dito sa 30 pesos na entrance fee, mga madam. Plus may cottage lang na 300. Ang ganda! Ay, saan lang sumugbo dito? Ang pagkaganda.
Saan man nilagay yun?
Oh. Ang ganda, madam ko. Oh.
Ay, dagdagan mo ba?
Ay, saan pa kayo lalayo?
Lalalim ba ito?
Huwag na kayong lumayo.
Pagka may kiso.
Punta na po kayo dito. Napakalapit lang. Napakalapit. Dito lang po yan sa may Pag-asa, madam. May cottage din dito na napakaganda. At may ilog na napakaganda. Ay, saan pa kayo, madam? Ay, bisita na po kayo dito. At napakamura lang, madam. Ayan oh, ang linaw ng tubig po, oh. Sobrang linaw po ng tubig, mga madam ko. Ayan oh, sobrang linaw. Ang ganda. Nako. Ay, pasyal na po kayo dito. Kung ayaw po ng swimming pool, ay may ilog din po na napakaganda, napakalinaw, napakalinis ng resort pong ito. At napakaganda ng mga table. Napakalinis, napakaganda. Ayan po, madam. Oh, napakaganda. Saan pa kayo? Huwag na kayong lumayo. Nandito lang po sa atin ang biyaya, ang napakagandang kalikasan. Dito lang yan po sa may Pag-asa, mga madam. Napakagandang biyaya. Pag, ano, napakaganda ng kalikasan dito sa Baco. Huwag na nating sirain. Huwag nating hayaang mawala ang kalikasan na napakaganda. Tara na po at maligo din eh. Ang pagkasarap maligo ah. Ang ganda ng agos. Ang ganda ng kapaligiran. Ang ganda.
Wow naman. Sulit na sulit ang 30 pesos ko. Sa bata ay 20 pesos. Oh, kung ayaw nyo po ng ilog, ayun, may swimming pool. May pangbata, may pangmatanda. Pero din na ako, ang sarap din sa malamig na tubig na ari. Wow. Super sarap. Yun lang guys. Inquire po kayo. PM nyo lang ako kung gusto nyo at hindi nyo alam ang location. Location po ay Pag-asa, Sitio Kantuhan. Ayan, Baco Oriental, Mindoro. Ayan. Napakaganda, madam. Nagsisimula pa lang po ito. Ano po? Napakaganda. Ayan guys, pasyal na kayo at tara na maligo dito sa JC Resort. Sulit na sulit ang inyong bayad. Ayan. Ayan. Ito, balik na po tayo. Balik na tayo. Ayan, ang ganda po ng daan. Makikita nyo, pabalik. Oh, hindi kayo madudumihan, madam. Napakalinis. Ganda. Parang na kayo nasa nature, nasa gubat na rin. Very nature. Ang ganda ng kalikasan. Para kayo nasa gubat lang, pasyal-pasyal, muni-muni. Tapos post-post po dito sa napakagandang tulay. Ayan. Mag-sightseeing. Tanggal stress niyo po dito mga madam. Tanggal ang stress niyo dito pag nakapunta po kayo dito. Ang ganda. Sulit na sulit ang bayad. Sa 30 pesos nyo, abay naman. Ang gandang experience nito. Ano po? Ang gandang experience sa 30 pesos na pangmatanda at 20 pesos na pangbata plus 300 na cottage. Aba naman, ang pagkaganda na po. Ayan. Sawa na sa ilog, balik tayo dito sa swimming pool. Ayan. Balik tayo sa swimming pool. Ayan, napakagandang swimming pool. Balik tayo. Ayan oh, linis oh. Pambata po ito, pangbata. Ang ganda ng kanilang kubo. Ang gaganda. Ang ganda. Yun lang guys. Thank you so much. Sana po ay makapasyal kayo. Pwede din magdaos ng mga event-event kung gusto niyo po dito. Ayan, ito pong matanda. Malalim-lalim. Ano po. Ayan guys. Thank you so much. And God bless po. Sana makarating po kayo dito sa ating JC Resort. Yun lang guys. God bless everyone.